What's up mga idol? Romeo may sinabi sa Ginebra, magagalit ang mga fans dito. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isang napakaganda at nakakagulat na laban ang napanood nating lahat, sa Game 2 semifinals sa pagitan ng Ginebra at SMB. Maraming mga fans ang nagsasabi na ito ang pinaka-intense na laban na napanood nila. Sobrang unpredictable kasi ang mga nangyari. Sa una ay akala ng lahat na easy win na naman para sa Ginebra, dahil maliban sa mainit ang opensa nila, pati depensa nila ay sobrang mahigpit kaya walang nagagawa ang SMB. Pero isang adjustment ang ginawa ng SMB sa second quarter, na maximize nila ang height advantage nila kontra Ginebra, kaya naman sa kanila halos lahat ng offensive rebounds, naging dahilan ito para sa second chance points nila. Sa third quarter ay mas lalong uminit ang kamay ng mga SMB players, left and right three-point shot ang pinakawalan nila, sumabay pa dyan ang napakalakas na laro nila sa ilalim, lahat ginawa na ng SMB sa quarter na ito. Pero hindi naman basta lang sumusuko ang Ginebra, bida sa fourth quarter itong si Justin Brownlee, dahil sa sunod-sunod na pagpasok ng mga tira niya, napakaraming baskets kaya naman nakakuha pa sila ng kalamangan dito. Pero naging bida si CJ Perez sa intense moments ng laro, dahil mabibigat na puntos ang ginawa niya, isang layup para maitabla ang score, at isang big time 4-point shot para makakuha pa sila ng kalamangan, umabot na sa OT ito. Pero sa mismong OT ay nakuha ni Romeo ang spotlight, siya kasi ang naging bida at nagpakitang gilas dito, walang nagawa ang depensa ng Ginebra sa init ng opensa niya, kaya dahil sa kanya ay tabla na sa 1-1 ang serye. Samantala, may sinabi naman si Romeo na siguradong magagalit ang mga fans, nung mga oras na nag-take over daw si JB ay na-challenge siya ng husto, alam daw kasi niya na kayang-kaya niya makipagsabayan kay Brownlee. Kaya naman kung sa fourth quarter ay takeover mode si JB, si Romeo naman daw ang bida sa overtime, kaya sana ay magtuloy-tuloy daw ang init ng kamay niya sa Game 3, at makuha ang 2-1 lead sa semi-series na ito. Pero sa tingin ko, kung mainit ang kamay ni Romeo sa Game 2, kabaligtaran ang mangyayari sa Game 3, malamig pa siya sa yelo next game, at asahan natin ang bounce back performance na gagawin ng Ginebra. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa sinabi ni Romeo? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.